Aakalain mong inspirational ang video na yan ng isang pasahero sa Cebu City. Pero nang i-zoom, napansin ng netizens na nabangga pala ng sinasakyan niyang kotse ang isang aso sa Barangay Apas. Patay ang aso. Binura ang video online pero nakarating na ito sa Department of Veterinary Medicines and Fisheries ng lungsod at ilang animal rights group. Nakaharap na ng may-ari ng aso ang driver na nakabangga at ang pasaherong nag-video. Nagsisi raw sila sa nagawa at humihingi ng tawad. Desidido pa rin daw ang may-ari ng aso na maghain ng reklamo.
Naghain ng reklamong cyber libel si Senadora Risa Hontiveros sa Department of Justice laban sa 7 personalidad dahil sa pagpapakalat umano ng maling impormasyon online. Kabilang po dyan si Michael Maurillo alias Rene na binawi ang kanyang testimonya laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Kasama rin sa mga inireklamo sina Attorney Ferdinand Topacio, Byron Cristobal o Banat By, Jeffrey Kaeric Celis, Krizette Chu, Jay Sonsa at Alex Destor o Tio Moreno. Nagugat ang reklamo sa video ni Maurillo na lumabas noong Hunyo. Doon, sinabi niyang binayaran umano siya ni Hontiveros para tumistigo sa Senado laban kay Quiboloy, Vice President Sara Duterte at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itinanggi ni Hontiveros ang mga paratang. Ayon kay Topacio, hindi pa siya nakapagkokomento dahil wala pa siyang natatanggap na summons. Sabi naman ni Cristobal, bakit masyadong defensive ang senadora sa issue? Para naman kay Celis, pag-atake ito sa free speech at freedom of expression. Tinawag ni Moreno na legal harassment at bullying ang ginagawa ng senadora. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng iba pang inireklamo ni Hontiveros. Sabi ng senadora, posibleng may mga sasampahan pa siya ng reklamo sa mga susunod na araw.
International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Sinabi ni Vice President Sara Duterte na tila may pekeng testigo sa kaso ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang naging basehan daw ng bise, ang nabasa raw niyang affidavit ni Michael Maurillo o alias Rene, ang testigo sa Senado na binawi ang kanyang testimonya laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Mula sa The Hague, Netherlands, may alegasyon si Vice President Sara Duterte tungkol sa mga ihaharap na saksi sa International Criminal Court laban sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ng bise, tila meron daw kasama dito mga pekeng witness. Ang kanyang basehan, ang nabasa umano niyang affidavit ni Michael Maurillo alias Rene, ang testigong iniharap sa Senado ni Senador Risa Hontiveros. Para din noon si Pastor Apollo Quiboloy at ang mag-amang Duterte. Pero kalaunan ay binawi ang kanyang mga sinabi sa pamamagitan ng isang video.
Nabasa ko na yung Affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses kuno ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya pinatira ni Senator Hontiveros. Sinabihan ko din ng lawyer ni President Duterte noon, no, na meron ngang gano'n na statement yung witness against sa Pastor Quiboloy na ngayon ay nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na nakasama niya sa tirahan mga witnesses ng ICC.
Alegasyon ni Maurillo, binayaran umano siya noon para humarap sa pagdinig ng Senado, kaugnay ng mga pang-aabuso umano ng pastor. Sabi ng bise, seryoso ang alegasyon, kaya dapat daw maghain ng kaso si Maurillo.
It should be answered, no? Clearly kung ano ba talaga ang nangyari. And kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din ng korte.
Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na pinaninindigan niya ang kanyang mga sinabing kasinungalingan ang mga sinabi ni Maurillo sa video. Kung meron daw bagong affidavit si Maurillo na naglalaman ng mga kasinungalingan laban sa kanya at mga biktima ni Quiboloy, sa tingin niya maaari siyang kasuhan ng perjury. Gusto rin malaman ni Hontiveros kung paano nakuha ni VP Sara ang salaysay ni Maurillo bago pa ilabas ang kanyang video na tinawag niyang fake news. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Natagpuang walang buhay ang isang lalaki sa ilog sa Argao, Cebu. Base sa investigasyon, nagpaalam ang lalaki na manghuhuli siya ng isda sa Barangay Mandilikit. Ilang oras na ang nakalipas, hindi pa umuwi ang lalaki kaya pinuntahan na ng kanyang ina. Doon na natagpuan ang katawan ng 28 anyos na biktima. Gamit daw ng biktima sa pangingisda ang isang equipment na may kuryente. At ang hinala ng mga otoridad, aksidenteng nakuryente ng biktima ang sarili niya. Inirekomenda ng pulisya na ipa-autopsy ang bangkay para matukoy ang sanhi ng pagkamatay.
Nasunog naman ang isang bahay sa Gerona, Tarlac. Tinupok ng apoy ang dalawang palapag na bahay. Naapula ang apoy makalipas ang mahigit sa 2 oras. Ayon sa Bureau of Fire Protection, walang tao sa bahay na masunog ito. Problema sa electrical wiring ang tinitingnan nilang sanhi ng apoy. Sinisikap pa ng GMA Regional TV na kunin ang pahayag ng may-ari ng nasunog na bahay.
Mabibilis na balita po tayo. Dead on the spot ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa Barangay Pio del Pilar sa Makati City. Sugatan naman ang dalawa niya pang kasama. Batay sa investigasyon, nagiinuman ang mga biktima nang dumating ang mga suspect na sakay ng motorsiklo. Naisugod na sa ospital ang dalawang sugatan at nagpapagaling sa ngayon. Patuloy ang investigasyon ukol sa motibo ng krimen at paghahanap sa mga suspect. Arestado ang isang lalaki dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Nasabat sa suspect ang 350 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 2.3 million pesos. Aminado ang suspect na sa kanya nakuha ang iligal na droga. Pero giit niya, ipinaabot lang daw sa kanya yon kapalit ng pera. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Energy ang hatid ni na PBB Celebrity Collab Edition Third Big Placers Charlie Fleming at Esnyr sa kanilang guesting sa Kapuso Morning Show na Unang Hirit. Sa isang punto, napatili ang Chares. Bumisita kasi si Sparkle Star at Maka actor Sean Lucas sa studio at may bouquet for Esnyr. Si Sean kasi ay crush ni Esnyr at dating nakatrabaho rin. Hindi naman nagpatalo si Charlie sa Quiz Bee kay Esnyr. Overwhelming din ang love and support ng fans. Binalikan din ng Chares ang ilang tasks sa loob ng bahay ni Kuya. Fun din ang reaction ng duo sa kanilang meme na Noli Me Tang Chares.
Oh my God!
Is this the first time that you...
Bakla, bakit ginawa niyo ako, Jose Rizal? Uy, respeto naman sa pambansang bayani natin, te! Bakla
Hindi kasi
Sa kanilang pagsalang sa GMA Integrated News Interview, sinagot nila ang mga naging puna sa kanilang duo.
Yes, I'm misunderstood, but I hope people know that in my generation, a lot of us are misunderstood also. And if they could really give people chances.
Hindi ko po talaga alam paano po nila nasabing playing safe ako. Kasi siguro po, ako lang po yung walang kalaban sa bahay. <laughs> Feeling ko siguro talaga nila na, ha? Hindi, kasi po yung, <laughs> ano, ako, kilala po talaga ako na nagbe-bring ng light sa house. At yun po yung pinakauna ko po talagang...
Ikaw talaga yan.
Yes. Kumbaga, yun po yung, ako na po yun eh. Yun na po yung pinaka-goal ko po na gusto ko po mag-spread ng positivity.
20% na po ang taripang ipapataw ng Amerika sa mga produktong mula Pilipinas simula August 1 ayon kay US President Donald Trump. Mas mataas yan kumpara sa 17% reciprocal tariff na inanunsyo ni Trump noong Abril. Sa sulat ni Trump kay Pangulong Bongbong Marcos, ito raw ay para balansihin ang anyay hindi reciprocal o patas na kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ang pagpataw ng dagdag taripa, paraan para anyay protektahan ang ekonomiya at national security ng Amerika. Kung gaganti raw ang Pilipinas at tataasan din ang taripa sa Amerika, idaragdag daw ito sa ipapataw nilang 20%. Sa mensahe sa Reuters, sinabi ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na makikipag-ugnayan ang ating gobyerno sa Amerika para mapababa ang taripa. Sinisikap pang kunin ang pahayag ng economic team ng Pangulo. Sa ngayon, nasa 20 bansa na ang pinadalhan ng sulat tungkol sa bagong tariff rate. Noong Abril, sinabi ng mga ekonomistang nakapanayam ng GMA Integrated News na ilan sa mga posibleng epekto ng reciprocal tariff ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar.
Lumubog ang isang bangkang pangisda sa Mahatao, Batanes. Sa kasagsagan ng ulan, tulong-tulong ang mga lalaking yan para hatakin ang bangka papunta sa pampang. Kabilang dyan ang ilang otoridad at mangingisda. Ayon sa Bureau of Fire Protection, lumubog na nga ang bangka dahil sa mga butas nito at hindi maayos na maintenance nito. Nailipat na sa maayos na lugar ang bangka.
O ito ha, merong auction sa Amerika next week na gagawin at isa ho sa mga inaabangang item ay isang bato.
Aba, aba, <laughs> may bebenta raw kasi yan sa napakamahal na halaga.
Sige nga, ilabas ang brilyante, este ang bato.
Yes, ayan o, ang specimen na NWA 16788 sa 400 meteorite mula sa Mars. Yan na raw ang pinakamalaki.
Tumitimbang ang bato na 24.4 kilos. Nadiskubre yan noong November 2023 sa Niger sa West Africa.
Ayon sa mga eksperto, debris yan ng pagsalpok ng bulalakaw sa surface ng planetang Mars about 5 million years ago. At ngayon, inaasahang maisusubasta yan sa halagang $4 million o katumbas ng mahigit 200 million pesos.
Wow na wow!
Wow na wow!
O ha, so basta na.
Mahal ng bato.
<laughs>